For today's video nga ay mangiinis na naman tayo ng mga viewers. Ngayong araw nga ay naisipan ko magluto ng tinolang manok. Ayan o guys, so papakita ko sa inyo kung paano magluto at tuturuan ko kayo kung paano magluto sa gitna ng init ng araw guys. So kompleto regado natin. Meron tayong sibuyas, bawang at luya. At syempre, pinabuksan ko muna ang araw guys. Ayan, bukas na siya. At syempre, simulan na natin to guys. At kompleto nga regados natin, ayan. Ang unang step nga, ilagay natin ng mantika ang kawali. Yan. So, painitin natin ang bahagya, guys. Ayan. So, pag init niyan, guys, eh, igigisa natin ang bawang. At iginisa na nga ang bawang, guys. At syempre, ang susunod natin dyan ay sibuyas. Yan, ilagay mo na ang sibuyas. At yan na nga, guys. Igisa na natin yan. At syempre, ine-next natin yan guys, ang luya. I-next ko na ang luya guys, kitang-kita niyo naman guys, effective talaga ang init ng araw. Nakita mo yan guys, mapapansin niyo, nagpayong ako. Sobrang init kasi di ko talaga kaya ang init. Nilagay ko na nga yung karne ng manok. Ayan guys, igigisa na natin yung karne ng manok. At syempre, ayun, pinapakita ko sa inyo kung gaano kainit. Ayan, igisa natin ang karne ng manok. After nga igisa natin guys, eh, kailangan magkulay brown yan. Ayan, ipinalapit ko nga sa video ko. Ayan, may tangkita naman guys, oh. Ayan, kulay brown na siya, oh. Lutong-luto talaga. Ayan, nilagay ko na yung dahon ng sili. At syempre, inenext natin ang sayote. Ayan. Ayan guys. Napakasarap siguro nito. Ayan. Sa pamamagitan ng init na araw, nakakapagluto ako dito sa aming labas. Yan nga guys, oh. Ayan, oh. Ayan, may tanay-tani naman guys. Wala namang apoy yan, pero maluluto. Sa sobrang init nga na araw guys. At siyempre, maya-maya, lalagyan natin yan ng sabaw. Ayan, ibuhos na yung sabaw. At mamaya guys, hintayin nyo kumulo. At siyempre, pa after kumulo niyan, titimplahan natin yan. Siyempre, eh, ano. At ito na nga guys, nandito na ang final result. Naluto ko na ang tinolang manok. Ayan guys, astig, ayos, ang galing.